I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinagkakaguluhan na nga sa social media ang larawan na ito ng ating DONNY Pangilinan na kung saan meron nga itong caption na "Hi Twitter, been a while." At kitang-kita nga dyan ito ang ating DONNY Pangilinan habang humahaba na nga ang kanyang bigote. Kaya agaw pansin na nga ito sa maraming bablis, lalong-lalo pa at sobrang gwapo nga rin dito ng ating DONNY. At ayon nga guys sa mga bula, okay lang yan Dons, uuwi na yun bukas. Dahil ito ang ating Belle Mariano ay ngayon nga raw ang balik sa Pinas galing ng Japan kasama ang kanyang pamilya. At kitang-kita o napansin nga rin na maraming babli sa ating DONNY na kapag LDR nga raw ito ang ating couple na sila DONNY at Belle ay talaga namang pinapahaba nga raw ng ating DONNY Pangilinan ang kanyang bigote. At ayon pa dito, final mass viewing po sa bigote bago tuluyang i-shave kasi parating na ang reyna ng Espanya sa buhay ni Kia. Dahil talaga namang inaabangan na nga rin na maraming bablis ang update o magiging update nga ng ating Belle ngayong babalik na nga o pauwi na nga ito sa Pinas ngayon. Kaya naman narito pa nga ang bawat komento.